Yes, hello mga yotch! Welcome back to my channel.
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!
For today's video, pupunta kami sa ano, sa isa na naman sa mga achievements, achievements sa mga na-invest natin through pagsisikap. Yeah. And at this time, hindi to uh, just not just like yung doon sa condo. Uh, this one, uh, nabili kong lote sa kung saan ako pinanganak, sa Burauen, Leyte. Kasama ko ngayon ating pamangkin. Yan. Uh, this is a, a three-generation bonding kasi si Father ang nagda-drive. Yes. Ano masasabi mo? Yes? Yes. Oh, diba wala siyang sinabi. So, pupunta namin itong uh, lote. And then sa Monday, April twenty-nine, um, magdi-deed of sale na kami. Tapos, para, kasi transfer ko lang tayo. Nakakatawa kasi excited ako na mapatayuan ko siya ng bahay. So, tingnan natin mamaya. Uh, dito na kami sa San Esteban, Burauen, Leyte. Okay, see you later. So, yung mabibili ko, ano, malapit sa school. Ito ang Burauen Comprehensive School. Yes. Mali pala, hindi pala yung Burauen Comprehensive. College na pala yun. College na siya. Ayan, paliko na kami over here. Uh, dito. So, yan, malapit na natin makita ang ating mga pinaghirapan. Yes.
Para magawan ng magandang mansyon, char. Okay, see ya.
At ito na nga ang property na aking bibilhin. Ito ang isa sa mga lote na uh, bibilhin ko. So nakaka-excite. Ito na yon.
Adi man didi, adi man didi nasugad man niya kay di ba mga karsada mga may daman hiya mga ini ato dito amo ta dito.
Oo.
Adi man tamon bag-o nga subdivision.
Hi.
Kuman kan Janice, Janice ba nim pato.
Oo.
Ini amin niya dito may datong bato dito. Nasugad man niya nga.
So, ini hiya.
Dini hiya dalan man niya nga di. Ini hiya pagultan ni nira tini nga building. Ini hiya ngadto dito diretso.
Oo. O, din hi.
Oo, bali di kita sir mapasok.
So mga yos, nandito nga tayo na, oh, ito. This is going to be that area na yan. Hanggang doon, pagka doon, ang ating pinaghirapan. Kaya I'm so excited magawa ang bahay na to. So, sabay niyo ako sa aking journey with this, okay? Short vlog lang to. Bye-bye!
I-update ko rin kayo pag napagawan ko na ng bahay dito. Kaya thank you so much sa pag uh, tangkilik sa aking vlog. Continue i-share mga videos kahit hindi naman, you know, ka nais-nais char. So again, maraming salamat.
X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Let's go! X I A O V I B E S. X I A O V I B E S. Here we go!